Mga kapatid, nandito pa rin tayo sa labas ng Dolphy Theater dito sa Quezon City. Alas sais trenta pa magsisimula ang misa at susundan ito ng eulogy. Pribado at hindi bukas sa publiko ang eulogy. Matapos nito, alas nuwebe magsisimula na ang public viewing hanggang alas dos ng madaling araw bukas. Pagkatapos nito ay tutuloy nga ang public viewing sa labi ng Comedy King sa Heritage Park sa Taguig. Pero ngayon pa lamang, marami ng fans ang nakaabang at balak pang magkampo rito. Maricel Halili, ikwento mo.
Hanggang labas lang muna ng Heritage Park sa Taguig ang fans ni Comedy King Dolphy. Bukas pa kasi papayagang masilip ng publiko ang kanyang labi. Ang tagahangang si Rolando nagbaon pa ng damit dahil balak daw niyang makipaglamay sa idolo hanggang sa mailibing ito sa linggo. Naging extra raw siya sa mga pelikula ni Pidol at napatunayan daw niya ang likas na kabutihan ng komedyante.
Palatawa siya, umahalakak ang gano'n. Doon lagi po ako <laughs> umahalakak pagka kasama ko siya.
Si Emily, sumugod pa raw kagabi sa Makati Medical Center dahil nang mabalitaan sa Wil Time Big Time na wala na si Pidol. Nakisunod na din daw siya sa convoy mula ospital hanggang Heritage Park.
Kasi ang kasabihan nga, laughter is the best medicine. Eh siya yung nagbibigay nun eh.
Dito na nagpalipas ng magdamag ang maraming fans, pero mahigpit ang seguridad. Walang nakapasok na tagahanga o media sa loob ng Heritage, maliban sa pamilya at malalapit na kaibigan. Kabilang sa dumating ang komedyanteng si Vic Sotto at si Manila Mayor Alfredo Lim na ipinag-utos ang pag-half-mast ng mga watawat sa lahat ng city buildings at eskwela sa Maynila bilang respeto kay Dolphy.
Alam mo yan, pag ah, nagkita kami niyan, kakainan kami. Ha? Siyempre, babayad ako. Ayaw niya. Oh. Sabi ko, mayor na ako eh. Sabi niya, oo nga, mayor ka na nga, pero mas malaki kita ko sa'yo.
Pasado alas dos ng hapon ang payagan ng pamilya Quizon ng media na pumasok sa Heritage Chapel. Puno na ang chapel ng mga bulaklak mula sa nakiramay. Nagpaiwan dito si Eric Quizon nang dalhin sa Dolphy Theater ang Comedy King, pero hindi na muna siya humarap sa media. Kasama rin sa mga nagluluksa sa pagpanaw ng Comedy King ang mga nagtitinda ng sampagita sa Baclaran Church. Deboto raw ng simbahan si Pidol at ugali raw ng Comedy King na magbigay ng tulong sa mga mahihirap doon tuwing magsisimba siya.
Si Dolphy mabait po talaga, nami, tumutulong siya sa mga pulubi at bumibili rin siya sa sampagita.
Paglalabas na siya, hinahabol ko siya upang humingi ng tulong. Tinutulungan naman ako niya, binibigyan ako ng pera para ibili ko ng gamot.
Alas otso ng umaga hanggang alas tres ng hapon simula bukas hanggang Sabado ang public viewing kay Pidol sa Heritage Park. Sa linggo na ililibing si Dolphy pero hindi pa tiyak kung saan. Maricel Halili, News five.